Marami sa ating kasaysayan ang binansagang traidor. Ito yung mga taong bumalimbing para sa kanilang sariling interes. Ngayon, isa-isahin natin ang ilang mga taong itinuturing na traidor sa kasaysayan ng Pilipinas. Simulan na natin sa number six. Cecilio Segismundo. Dahil naging tanyag sa pagiging mahusay na sundalo ang mga Macabebe, sila ang nakitaan ng Amerikanong general na si Frederick Funston na gamitin para dakpin si Emilio Aguinaldo. Isa sa naging kasangkapan sa pagkahuli kay Aguinaldo ay si Cecilio Sigismundo na tubong Ilocos Norte. Si Cecilio Sigismundo ay unang nagtrabaho bilang pulis ng mga Kastila na kalaunan ay tumakas at piniling maging bahagi ng Katipunan at na-assign siya bilang korporal at mensahero sa ilalim ni Major Nazario Alhambra. Dahil kilalang tapat na mensahero itong si Cecilio Sigismundo ni Aguinaldo, inatasan siya nito na dalhin ng liham kay General Urbano Lacuna at kay Baldomero Aguinaldo para mag-request ng resbak ng walumpung sundalong Tagalog at mga karagdagang supplies. Kaso ang problema ay ang liham ni Aguinaldo ay binigay ni Cecilio Sigismundo sa mga Amerikano. Na-decode ng mga Amerikano ang nilalaman ng sulat ni Aguinaldo, kaya nalaman kung saan ito nagtatago. Sinagot ng mga Amerikano ang sulat ni Aguinaldo at pineke ang pirma ni na General Lacuna at Baldomero Aguinaldo na kunwari ay tumutugon sila sa request niya na magpapadala sila ng puwersa na dadalhin ni Cecilio Sigismundo. Nang hindi alam ni Aguinaldo ay tumalikod na sa kanilang hukbo ang taong ito at pumanig na sa mga Amerikano. Ang ginawa ni General Frederick Funston ay nag-recruit siya ng mga Pilipinong loyal sa Amerikano para magpanggap na magiging tugon sa request ni Aguinaldo na resbak. So pinadala nga ang grupong ito sa kinaroroonan ni Aguinaldo sa Palanan, Isabela sa pangunguna ni Cecilio Sigismundo. Ang American General naman kasama ang kanyang mga ilang opisyal ay sumama at nagpanggap na bihag. Dumating ang grupo isang araw matapos ang kaarawan ni Emilio Aguinaldo. So nagparty sila at tinanggap naman ng maluwag ni Aguinaldo ang mga bisita. Nung magpaputok ang mga dayo, eh ang akala pa ni Aguinaldo ay pahabol lang ito sa kanyang kaarawan at nagkakasiyahan lang. Katunayan, sinabi pa ni Aguinaldo na itigil niyo na ang pagpapaputok, sayang lang ang bala at tapos na ang aking pagdiriwang. Pero nung napansin ni Aguinaldo na sa direksyon niya papunta ang mga bala, eh dun niya napagtanto na mga kalaban pala ang grupong ito. Hanggang sa nagpakilala si General Frederick Funston at ilang mga opisyal niya na nagpanggap na bihag at saka dinakip si Aguinaldo. Ang traidor na si Cecilio Sigismundo ay nakatanggap ng three hundred dollars mula sa mga Amerikano.
Number five. Teodoro Patiño. Si Teodoro Patiño ay kabilang sa Katipunan. Ang Katipunan ay isang sikretong samahan na naglalayong palayasin ng mga Kastila sa Pilipinas. Ibig sabihin, hindi pa aware that time ang mga Kastila na nag-exist ang Katipunan. Hanggang sa naikwento ni Teodoro Patiño tungkol sa samahan sa kanyang ate. Well, nagsimula ito sa alitan niya at ng kasamahan nito na si Apolonio de la Cruz. Ang ugat ng kanilang away ay selo sa sweldo. Ito'y nung napromote si Apolonio sa karagdagan dalawang piso sa kanyang sahod. Nagsumbong si Teodoro sa kanyang ate na si Honoria sa hindi patas na pagtaas ng sahod ng kanyang kasamahan. Sa sobrang bad trip ni Teodoro ay sinabi niya sa kanyang ate na bahagi siya ng isang katipunan at dito niya ikinuwento lahat-lahat ang patungkol sa planong pagpapalayas sa mga Kastila. Hanggang sa nagsumbong naman ang ate niya sa punong madre. Matapos marinig ng punong madre ang tungkol dito ay iminungkahi niya na kailangan mangumpisal ng kanyang kapatid kay Padre Mariano Gil. At nangumpisal nga si Teodoro Patiño sa pare at inopen up lahat ang patungkol sa Katipunan at ang lahat ng plano nito sa pagpapatalsik sa mga Kastila. Kaya mula noon inabunyag na sa mga Kastila ang patungkol sa Katipunan at sa mga plano nito. Number four. Pio del Pilar. Si Pio del Pilar ay kilalang tapat na tauhan noon ni Andres Bonifacio. Katunayan, present siya sa naganap na Tejeros Convention noong March twenty-two, eighteen ninety-seven, na kung saan dito nagsimulang mahati sa dalawang katipunan sa pagitan ng Magdiwang at Magdalo. Si Pio del Pilar ay umanib sa side ng Magdiwang ni Andres Bonifacio. Nung kinumpronta si Pio del Pilar ni Aguinaldo, e bigla na lang itong humingi ng tawad at biglang tinakwil si Bonifacio at umanib sa Magdalo na kinabibilangan ni Aguinaldo. Kaya nga noong nililitis na si Andres Bonifacio noong eighteen ninety-seven sa Cavite dahil sa akusasyon ng pagtataksil sa bayan, dito pinatawan ng Supremo ng parusang kamatayan. Hanggang si Pio del Pilar ay itinuring ni Aguinaldo na isang mapagkakatiwalaang general. Pero ang El Presidente na si Aguinaldo ay ibinaba ang hatol at sa halip ay nais na lang si Bonifacio na ipatapon sa ibang bansa. E yun nga lang ay may nanulsol kay Aguinaldo. Alam niyo kung sino? Siyempre walang iba kundi si Pio del Pilar. Ayon sa sulat ni Emilio Aguinaldo kay Jose P. Santos, si General Pio del Pilar ang isa sa dalawang taong nanulsol sa kanya na bawiin ang utos na ipatapon na lamang si Bonifacio at sa halip ay ituloy ang parusang kamatayan. Ang ending ay ipinapatay nga sa Cavite ang magkapatid na Andres at Procopio.
Number three. Pedro Paterno. Si Pedro Paterno ay isang multi-talented na manunulat at abogado, pero kilalang kilala rin itong nagtraidor na siyang utak ng pagbenta ng Katipunan sa mga Kastila. Naging mahalaga kasi ang papel ni Paterno sa kasunduan sa Biak na Bato. Dahil mahusay na abogado itong si Paterno, nagsilbi siya bilang mediator o tagapamagitan sa puwersa ni Aguinaldo at ng mga Kastila. So nagkasundo ang magkabilang party na sa kasunduang ito ay ititigil na ng mga rebolusyonario ang laban kapalit ng eight hundred thousand pesos. So binayaran ng pamahalaang kolonyal ang grupo ng Three Gives at formal na prinoklama ni Aguinaldo ang opisyal na pagtatapos ng Philippine Revolution. Matapos yun ay naglayag na si Aguinaldo pa Hong Kong. January eleven, eighteen ninety-eight, nagtungo sa Maynila si Pedro Paterno at nag-request ng reward kay Governor General Fernando Primo de Rivera sa ginawa niyang mga effort. Dito nagdemand si Pedro Paterno sa mga Kastila na hirangin siyang duke at bigyan siya ng pwesto sa Spanish Senate. Pero wala ni isa sa kanyang mga request ang ibinigay maliban sa one million Mexican dollars para sa trinabaho niya. Noong April nineteen hundred, nadakip ng mga Amerikano si Paterno sa Benguet at nung nahuli siya ay bumalimbing na naman ito at nanumpa naman siya ng loyalty sa mga Amerikano. Mula noon ay pinangunahan niya ang mga grupo na nangihimok sa mga rebolusyonario na sumuko na sila at huwag nang lumaban pa at tanggapin na lang ang pag-aari ng Amerikano sa Pilipinas. Number two. Felipe Buencamino. Si Felipe Buencamino ay kilalang balimbing at traidor ng kasaysayan noong panahon ng Philippine-American War. Naging gabinete siya ni Emilio Aguinaldo at naging isa sa naging utak at may akda ng Malolos Constitution. Gayunpaman sa pagdating ng mga Amerikano sa Pilipinas ay mabilis itong pumanig sa side ng mga Kano. Kaya nga noong minsan nagkaroon sila ng cabinet meeting, eh nagpropose itong si Buencamino na maipag-negotiate na lang sa mga Amerikano para wala nang gulo at wala rin naman daw mapapala kung makikipaglaban ng mga Pilipino sa mga ito. Dahil sa sinabi niyang ito, isinampal siya ng malakas sa mukha ni General Antonio Luna. Number one. Pedro Becbec at Miguel Vicos. Si Pedro Becbec at Miguel Vicos ang itinuturing na pumatay kay Diego Silang. Ang masakit dito kay Diego Silang ay kaibigan pa niya ang dalawang ito. Ang nangyari kasi ay may hinanakit itong sina Pedro Becbec at Miguel Vicos kay Diego Silang dahil sa tingin nila ay hindi sila nabigyan ng tamang reward sa kanilang mga nagawa. Ang ginawa ng dalawa ay lumapit sila sa nooy obispo na si Bishop Bernardo Ustariz na nagpaplano that time kung papaano patayin si Diego Silang. Kaya naman agad silang binasbasan ng obispo at sinabing mapapatawad lamang sila ng Diyos sa lahat ng kanilang mga kasalanan kung papatayin nila itong si Diego Silang. Bukod doon, ipinangakuan din ng dalawa ng malaking pabuya pag nagawa nila ito.
Kaya naman hindi na nagdalawang isip ang dalawa at pinuntahan nga nila si Diego Silang. Pagdating, pinapasok ni Diego ang dalawa sa kanyang bahay. At pagdating sa sala habang nakatalikod si Diego, ibinaril ito ni Miguel Vicos. Si Miguel Vicos ay tinayuan ng mga Kastila ng monumento sa Bantay Ilocos Sur bilang recognition sa loyalty nito sa mga Kastila. Habang si Pedro Becbec naman ay pinarada ng mga Kastila sa isang bayan at itinuring na isang bayani. Pero nakakuha ng pagkakataon ang naulilang asawa ni Diego na si Gabriela Silang at pinagsasaksak itong si Pedro Becbec hanggang sa ito'y mamatay. Well, ang mga taong ito ay ilan lang sa mga naging traidor sa kasaysayan ng bansa at marami pa tayong hindi nabanggit. Dahil sa mga traidor na to, eh maraming mga bagay ang hindi na isakatuparan o mga pangyayaring hindi nagtagumpay at hindi natuloy na mga gandang plano na magsusulong sana sa interes ng bayan. Kaya hindi katakataka na magpahanggang ngayon, eh marami pa ring mga traidor sa ating lipunan na mas inuuna pang sariling kapakanan kaysa sa interes ng ating bansa. Ika nga ni Jose Rizal, there are many individual progress today, but there is no national progress.